Go sit down there, Char. Nakakatuwa tong aking guava, guys. Ayan. Nung lumipat kami dito, yung anak ko mahilig sa bayabas. Kaya nagtanim ako ng bayabas. At ako naman ay mahilig sa kalamansi. Kaya nagtanim din ako ng kalamansi. At halos sabay-sabay silang nagbunga yata. Ayun oh, yung mga kalamansi oh. Hanggang sa mataas pala ang acid ko. Pag gumagamit ako nito, like juice or something, nahirapan akong umihi. Kaya hininto ko siya. Sawsawan minsan-minsan. Ayan siya, guys. Kaya ang nangyari, binibigay ko na lang siya at kung may pumupunta dito, ayan, pinipitas nila. Ayan, marami siyang maliliit, guys, oh. Ayan, nagbunga ulit siya. At ito namang bayabas ko, nag-harvest. Araw-araw ko itong nag-harvest, guys, kasi kung hindi ko siya haharvestin, yung mga daga magtatabaan talaga. Di ba, Charlie? Ayan yung kumot niya. Siya lang rin ang gumagawa niyang mga butas-butas na yan. At araw-araw, nakakuha ko ng bayabas. So, ang ginagawa ko, dinadala ko sa trabahoan. Yung iba, ganito, ganitong hinog, ganito. Gusto ko siya. Pero may ka-workers kasi ako, ganito, ganito oh. Ang gusto niya at binabalatan niya at ano ko, nilalagyan yata niya ng suka, inihiwa-hiwa niya. Tapos asin saka suka yata ang ginagawa niya. Ayaw niya ng ganito. Hinog. Gusto niya yung ganito, ganito. So, yan na nga. Kunti lang ang kumakain ng bayabas sa work. Kaya, <clears throat> pag wala akong pasok, ayun na nga, araw-araw nga nahihinog. Kaya, naaabutan ko lang rin na makain ko siya. At, ayan to, hinog na hinog na ito, guys. Oh. At hindi naman ako marunong din masyadong mag-ano nito, magluto. Yung nilalagyan ng bangus. At hindi rin ako pwede sa bangus at Ako'y natitinik. Ewan ko ba, sa katakawan ko siguro hindi ko na nginunguya or ano. Ay, nakikita ko yung ibang kumakain ng bangus, guys. Ang sipag-sipag manguha ng tinik. Kaya kung bibili ako ng bangus, yun ang ano, boneless na talaga. At iyan na nga guys, may trabaho tayo mamaya. Kaya may madadala na naman tayo. Kahapon nagdala din ako doon nung isang araw. So araw-araw yan guys, nagha-harvest ako. So hindi na masama, di ba? Ayan. Mga pasalubong ko sa aking coworkers na mahilig kumain ng bayabas. At napagsawaan na rin kasi ng anak ko nung ano na siya, nagkaedad, parang ayaw na niya ng bayabas. At magpaalam na tayo, Charlie. I say goodbye. Goodbye. At ready na yan guys. Kaya pag alis ko mamaya, ayan, damputin ko lang siya at papasok. Maraming salamat sa inyong suporta. Thank you.